Sa side ng Congress, ano po ang inaasahan nyo at ano po ang gagawin nyo rito, lalo na next week or sa mga susunod na araw dito sa mukhang nakapokus dun sa economic provision yan na gusto talagang galawin?
Hindi nga, kasi nga kung ah, matagal na naming ah, iniimbita yan, alam mo naman yan, open secret naman yan, open book naman yan, na wala pa ako sa Congress, ah, na, nakita ko at nireview ko na mula yata sa eighth Congress, iniimbita na nga sila na mag-convene sa Constituent Assembly para pag-usapan yung mga dapat baguhin sa ating saligang batas hanggang sa itong mga huling araw ay ah, pinag-uusapan na lang economic provisions.
Yes.
Pero lahat ng ito ay ah, wala, walang uh, dinedma lang. So ngayon, dahil nga nagkaroon nga ng People's Initiative na para nga nakikita ko, kinatatakutin nila yung voting jointly, at saka lang sila pumayag na sige, harapin nga natin. Ngayon, ang problema ko diyan, kung papayag sila na joint voting,
Mm. Ayun.
kahit nahiwalay yung aming ah, assembly, pero yung joint voting, dapat ah, maliwanag yun. Kasi pag sinabi nilang, oh, eh, kinonsider na namin, pinagtalunan na namin lahat dito, pero eh, ang pumayag lang na palitan natin ng ah, restrictive economic provisions, eh, mangilan-ngilan lang. So, hindi namin makukuha ang three reports.
Ayun.
Wala din, Mike.
So, ang lumalabas dito, Congressman, sa inyo sinasabi, dahil ma-joint voting kung halimbawa yan ang gagawin, minority pa rin ang Senado, tatalo pa rin sila kasi numbers game, alam naman natin, uh, mas marami ang congressman. Tama ba?
Maliwanag naman yun sa, sa, sa ating uh, saligang batas, Mike.
Oo.
Ah, at ang composition nila, twenty-four, mahigit kami three hundred kasi per legislative district. Lumalaki pa nga yan eh. Kung dadami ang legislative district, siyempre, dadami rin yung mga miyembro ng House of Representatives.
Mm.